Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa ating pag-aaral sa salita ng Diyos. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe at pindutin lamang po ang subscribe button para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na-welcome po sa ating Devotional Bible Study. Day 85 na po tayo ngayon mga kapatid. At ipagpapatuloy po natin yung ating talakayan. At ang ating teksto ngayon mga kapatid ay nandito po sa Mateo 24:21, talon tayo sa 29 at 30. Sabi sa verse 21, sapagkat sa panahong iyon, ang mga tao'y magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Talon po tayo sa verse 29. Pagkatapos ng kapighatian sa mga panahong iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Verse 30. Pagkatapos lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao, at mananangis ang lahat ng bansa. Makikita nila ang anak ng tao na nasa alapaap at dumarating na may dakilang kapangyarihan at kadakilaan. Now mga kapatid, ang ating topic na tatalakayin pag-usapan ngayon, Great Tribulation. So may dalawang tanong po ang ating bibigyang pansin ngayon, pero siguro baka ang unang tanong lang po siguro ang matatapos natin. Ang sabi po dito sa unang tanong, para kanino ang konteksto ng Great Tribulation, at pangalawa, kailan ito mangyayari? So dito muna po tayo mga kapatid sa para kanino magaganap ang Great Tribulation. Now sa ating panimula, tandaan po natin mga kapatid na may mga naniniwala na wala ng tribulation in the future. But naganap na raw ito in the past. At nangyari daw po ito noong AD 70. Muli, basahin natin yung verse 21 para maunawaan ng lahat. Sapagkat sa panahong iyon, ibig pong sabihin sa panahon ng tribulation na yan, ang mga tao'y magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa naranasan mula ng likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. At mga kapatid, ito daw po ay natapos daw po ito noong 70 AD. So ayon sa kanila, yung 70 AD, ito raw yung pinakamatinding kapighatian at hindi na raw mararanasan kailanman. Pero kung titingnan po natin mga kapatid, before AD 70, marami po ang nakaranas ng Mga kapighatian din. Di ba? Maraming mga wars. Halos magkasintulad po noong 70 AD. After po ng 70 AD, kung titingnan din naman natin, marami pa ring wars. Bansa sa bansa, may mga pananakop, brutal na patayan, at kumitil ng libo-libong tao. At hanggang ngayon, 2,000 years ago na yung nakalipas, lagana pa rin yung kasamaan sa mundo. Hindi pa rin bumubuti. Ang AD 70, mga kapatid, maraming kapareho kung tutuusin. Pero kung titingnan po natin, pag sinabing matinding kapighati ang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan, dapat wala po siyang katulad, wala talaga siyang kapareho. At mangyayari ito sa future. Bakit? Kasi may kapangyarihan ni Satanas po ang involved dito. Mababasa po natin ito sa Book of Revelation. Maliban po sa Antichrist, magbibigay si Satanas ng kapangyarihan sa Antichrist. Ayon din po sa mga paniniwala ng iba na yung second coming of Jesus ay hindi po literal, kundi spiritual. At naghahari na siya sa mananampalataya. Kaya ang mga events na mababasa natin sa Matthew 24 about second coming ay hindi raw po yun totoo at hindi daw po yun talagang literal. At tapos na daw po nangyari ito lahat, mga kapatid. So, ibig sabihin, yung event ng Matthew 24 nakabox na sa 70 AD. Ibig sabihin, wala na tayong aasahan. Kumbaga, parang ganyan. So, ulitin natin yung verse 29. Pagkatapos ng kapighatian sa mga panahong iyon, ibig sabihin, natapos na yung tribulation. Ano ang kasunod? Magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, mayayanig ang kapangyarihan sa kalawakan. Ito, verse 30. Pagkatapos lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao at mananangis ang lahat ng bansa. Makikita nila ang anak ng tao na nasa alapaap at dumarating na may dakilang kapangyarihan at kadakilaan. Now mga kapatid, ayon sa mga kapatid nating preterist view, hindi raw ito literal. Balik na naman uli sila sa 70 AD kasi nakabox ang lahat sa 70 AD. After 70 AD, bumalik na ba ang ating Panginoong Hesus? Para po sa kanila, bumalik na. Pero hindi literal, kundi naghahari na daw si Kristo sa puso. Now, ang paghari ni Kristo, ni Jesus sa puso, mga kapatid, hindi naman talaga yan problema. Sang-ayon tayo dyan, tinanggap nga natin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Pero, kung lilimitahan natin ang sagot ni Jesus sa mga disciple na puro lang iyan, pagkawasak ng Jerusalem ang tinutukoy, may malaking problema sa paniniwalang ito, mga kapatid. Balikan natin yung tanong ng mga disipulo. Sabi po sa verse 3 sa Matthew 24, noon, si Jesus ay nasa bundok ng mga olibo.
Habang siya'y nakaupo roon, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad. Ito ang tanong ng mga alagad. Kailan po ba mangyayari ang mga sinasabi ninyo? Ang tinutukoy po ng mga alagad dyan, yung sinabi ni Jesus na pagkawasak ng templo o Jerusalem. So, yan po ang tanong nila. Pero may pangalawang tanong. Pangalawang tanong, ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo? So, mga kapatid, ang sagot ni Jesus sa unang tanong ay hindi direktang mababasa dito sa Matthew 24. Kundi mababasa natin ito sa Lucas 21:20 hanggang 24. At ito nga mga kapatid ay natupad noong 70 AD. Nawasak nga yung templo. Pero may pangalawang tanong ang disipulo. Ang pangalawang tanong, ano po ang magiging palatandaan ng iyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo or katapusan ng panahon? Now, sinagot ito ni Jesus literally sa Matthew 24. In fact, inumpisahan agad niya ang sagot sa verse 4 to 14. So, sa verse 4 to 14, itinuturo dito yung mga sign sa kanyang second coming. Ano po yung mga sign sa kanyang second coming? Ang sabi po dyan sa verse 4 and 5, religious deception. Kaya ang sabi ni Jesus, mag-ingat kayo kasi may maraming paparito na gagamitin ang pangalan ko, magkukunwaring Mesiyas. O, di ba? So, ibig pong sabihin, deception yan. And verse 6, war. Mula noon hanggang ngayon, may war pa rin. And also, verse 7, famines, pestilences, and earthquakes in various places. Eh kung lahat yan natapos noong 70 AD, di sana wala na ngayong famines, wala ngayong pestilences, wala nang earthquake sa mga iba't ibang lugar. Pagdating naman mga kapatid sa verse 7 and 8, isa pa sa mga signs sa kanyang second coming ay death. Marami po talagang mamamatay, di ba? And also verse 9 is martyrs. Marami po ang ipaglalaban yung salita ng Diyos. And verse 10 to 13, worldwide chaos. Ba, magkakaroon ng talagang gulo. And verse 14, worldwide preaching. Huwag po nating i-box doon lang sa Roma yung worldwide preaching na yan, mga kapatid, yung pangangaral sa buong mundo na sinasabi. Di ba? Kasi kung hanggang doon lang natapos yung pangangaral sa buong Roma lang, eh di sana hindi makarating sa atin yung salita ng Diyos. Di ba? At sana yung mga disipulo lang dapat ang mangaral ng salita ng Diyos. Di na po tayo pwede kasi nilimitahan natin ang pangangaral Na hanggang doon lang ng Roma. Pero hanggang ngayon, kailangan ang salita ng Diyos ay maipalaganap saka darating ang wakas. Kaya sabi niya, go and make disciples to all nations. So ibig pong sabihin, huwag nating limitahan ang nation sa isang parteng lugar lamang, mga kapatid. Di ba? Maaring ang disipulo, sa paniniwala nila, baka isipin nila, paano natin marating yung ibang lugar? Ay, hindi talaga nila yun mararating. Di ba? Pero sa idea ng ating Panginoong Hesus, malawak ang ideya ng ating Panginoong Hesus. Kasi ang gusto ni Hesus, buong bansa ay kailangang maabot ng salita ng Diyos. At hindi yun matutupad, mga kapatid, sa mga disciples. Matutupad yan sa lahat ng mga Kristiyano sa iba't ibang lugar. Gagamitin din sila doon para ang salita ng Diyos ay maipangaral. Kaya huwag po nating i-box yan, mga kapatid. 70 AD lang. Bakit nakarating sa atin ngayon ang salita ng Diyos? Kaya yan po, mga kapatid, ang mga sign ng second coming ng ating Panginoong Hesus. And then, pagdating sa verse 15 and 22, ito po yung middle of the tribulation. Diba? Talagang uupo na dyan yung Antichrist. And pagdating naman sa verse 23 to 44, end of the tribulation na po yan. Matatapos na yung tribulation. So, basahin na natin yung verse 29 and 30. Ito na po after tribulation. And verse 29, immediately after the tribulation of those days, ibig sabihin, pagkatapos ng tribulation sa panahong iyan, the sun will be darkened, the moon will not give its light, the stars will fall from heaven, and the powers of the heavens will be shaken. At ito, verse 30, then the sign of the Son of Man will appear in heaven, and then all the tribes of the earth will mourn, and they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. Para sa mga preterist, yan po mga kapatid ay hindi literal. But napaka-literal po nito at future po ito na talagang babalik si Jesus after Great Tribulation. Makikita siya ng lahat ng mata. Tamang-tama po ang sinasabi ng angel sa mga disipulo nung umakyat na si Jesus sa kalangitan. Ano ang sabi sa Gawa 1:11? Sabi nila, kayong mga taga-Galilea, bakit kayo nakatayo rito at nakatingin sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik gaya ng nakita ninyong pag-akyat niya. Literal po yan mga kapatid.
Kung gaanong nakita ng mga disipulo nang umakyat si Jesus, ang sabi ng angel ay babalik siya gaya rin ng nakita ninyo. Literal na literal po yan, mga kapatid. And Revelation chapter 1 verse 7, behold, He is coming with clouds and every eye will see Him. Di ba? So makikita kasi mag-iiba na ang kalangitan sa panahong iyan. Mag-iiba ang sitwasyon ng panahon sa pagbabalik sa second coming. Kaya mga kapatid, yan po ang dapat nating tandaan. Huwag nating i-box ang Matthew 24 hanggang 70 AD lamang. May mga natupad na yung templo na wasak. Pero yung second coming, itinuro ng Panginoon ang mga signs bago siya dumating. Dadaan ng tribulation after this second coming. Pero ang tanong, para kanino ang konteksto ng Great Tribulation? Pakinggan po natin mabuti. Ang Great Tribulation po ay nakakonteksto po sa Israel. Tinatawag po itong Jacob's Trouble. Sabi po sa Jeremiah 30 verse 7. Kung titingnan natin yung Matthew, Matthew wrote especially to the Jews. Naisulat talaga yung Matthew, ang audience po dito ay mga Diyos. Date written probably AD 60 to 65. Kaya sa verse 16, may mababasa po tayong Judea. Ito ay tumutukoy sa lugar ng Israel. And verse 20, may mababasa din po tayong Sabbath. Ito ay tumutukoy sa araw ng pamamahinga ng Israel. At sa verse 32, may talinghaga si Jesus tungkol sa puno ng igos or fig tree. So anong ibig sabihin yan? The fig tree in the Bible is often a picture of Israel. Tumutukoy po yung fig tree para sa Israel ayon po sa Hosea 9:10. Ngayon, pagdating mga kapatid dito sa Matthew 24:34, assuredly I say to you, this generation, ibig sabihin yung generation ng Israel, will by no means pass away till all these things take place. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Ibig sabihin mga kapatid, sa panahon ng tribulation, lahat ng lahing iyan ay makakaranas ng tribulation. So ano po yung ibig sabihin na kailangan munang may maganap? Ibig pong sabihin, ang pagkawasak ng Jerusalem, ang templo, nangyari na nga po yan noong 70 AD. Pero hindi naman lumipas o naubos ang lahing Israel. At yung mga signs na literal second coming, kailangan daw munang maganap. Meaning mga kapatid, bago bumalik si Jesus, lahat ng generation ng Israel sa ilalim ng future Great Tribulation ay makakaranas nito. At hindi lang ito.
But all generation alive on earth at the time, yung mga unbelievers na po, will see this event take place. Talagang makakakita, makakasaksi din sila. Ulitin natin po mga kapatid ang verse 29. Immediately after the tribulation of those days, kapag nandyan na, pagkatapos daw, the sun will be darkened and the moon will not give its light, the stars will fall from heaven and the powers of the heaven will be shaken. Ito, verse 30. Then, the sign of the Son of Man will appear in heaven, and then all the tribes of the earth. Ibig sabihin, pati lahat ng tribo sa balat ng lupa ay makakakita, makaka-experience. Yung mga unbelievers po yan. And they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. At pagkatapos po mga kapatid, ito na. Verse 31, and He will send His angels with a great sound of a trumpet, and they will gather together His elect. Ibig sabihin, ito na po yung restoration, pag-gather ng bansang Israel, mga kapatid. So after tribulation, sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, titipunin niya ang lahat ng elect or lahi ng Israel. Yan po ay complete restoration na. Tanong, nasaan ang church sa panahong ito? So mga kapatid, makikita natin after tribulation, second coming na, di ba? So nakaranas ba ng Great Tribulation ang church? Nasaan ang church sa panahong ito? Tingnan po natin mga kapatid kung nasaan ang church sa panahong ito. Sabi po sa Pahayag 19:11 and 14, pagkaraan nito'y nabuksan ang langit at nakita ko ang isang kabayong puti. After tribulation na po yan, babalik na po si Jesus Christ. At ang sabi dito sa verse 11, pagkaraan nito'y nabuksan ang langit, nakita ko ang isang kabayong puti. Si Jesus po yan. Ang sakay nito'y tinatawag na tapat at totoo, sapagkat matuwid siyang humatol at makipagdigma. Tingnan natin sa verse 14 dahil may kasama siya. Sumusunod sa kanya ang mga hukbo ng langit na nakadamit ng malinis at puting lino na nakasakay rin sa mga kabayong puti. Mga kapatid, yang kasama ni Jesus na sumusunod sa kanya, sila po ay ang church. Kaya pala wala sa Great Tribulation ang church dahil kasama sila ni Jesus sa second coming. Dahil bago na Great Tribulation, may rapture pong nangyari.
At ito na nga po ang sinasabi ko sa inyo sa video last week na natigil muna pansamantala ang clock ng Israel, ang programa ng Diyos para sa Israel, at itinayo niya yung church. Di ba? Yung spiritual Israel. Naghari si Jesus Christ sa puso, sa church, sa spiritual Israel. Pero hindi ibig sabihin hanggang doon lang. Pag hinog na yung church, pag nasa tamang panahon na ang church, rarapturin ang iglesia at pagkatapos ay muli nang ibabalik ang restoration ng Israel. Kaso lang dadaan muna sila ng disiplina. 7 years tribulation po yan. Iko-continue na ang clock ng Israel for 7 years. Ito po ang panahon ng kanilang disiplina. Kasama na dito ang mga unbelievers na hindi Diyos. After this tribulation, second coming na. At may kasama si Jesus sa second coming. Tingnan ulit natin verse 14. Sumusunod sa kanya ang mga hukbo ng langit na nakadamit ng malinis at puting lino, nakasakay rin sa mga kabayong puti. Ito nga po mga kapatid ang church na na-rapture yan. Kaya mga kapatid, ang tanong na iiwanan ko ngayon, kailan mangyayari ang Great Tribulation? Ito po ang ating pag-uusapan sa susunod na video. Now, para po sa ating conclusion mga kapatid, ang kaganapang nangyayari na at mangyayari pa lang ay ating nakita at nasaksihan. Ngunit hindi Great Tribulation ang ating inaasahan ngayon, kundi ang pagkuha ng Panginoon sa atin through rapture. Anytime mga kapatid ay pwede nang kunin ng Panginoon ang church sa isang kisap mata. Kaya dapat handa na po tayo lagi maging masikap, masipag at maalab sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesus at tagapagligtas. So para po sa ating review tungkol sa Great Tribulation, dalawang tanong ang dapat nating pag-usapan. Ang una na pag-usapan na nga po natin, para kanino ang konteksto ng Great Tribulation? At ang kontekstong iyan ay para po sa Israel. Diba? At makikita na rin sa mga unbelievers ang nagaganap sa panahong iyan. At future po yan mga kapatid. Huwag nating i-back sa 70 AD. And pangalawa na ating pag-usapan sa next video, kailan ito mangyayari. So yan po ang ating aabangan naman. Hope na muli magkita-kita tayo. Naway mayroon po kayong natutunan ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo next video. Salamat po. God bless everyone.